Guys, magtatanim na si Mama ng ito. Kasi masyado na malaki yung kamatis ko. Itatanim ko na siya sa mismong lupa. So, andito yung aking mga okra. Ayan, andyan yung mga okra ko dyan. So, ito dito ko siya itatabi. Tatabi ko lang siya dyan dito. Tsaka ito guys, nakahiram na ako ng itak sa may-ari ng bahay. <clears throat> So, makapaggamas na tayo. Pero iuna kong itanim yung aking kamatis para ano, mamunga na. Hapon na. Ngayon ay linggo, hapon. Wala nang init. Linisan muna ni Mama yung tataniman ko ng kamatis. Napurol siya. Napurol na siya. Mga ano. Ayan. Ayan, inano ko na guys. Oh. Dito ko siya itanim guys kasi dito laging basa. Pag umuulan siya, laging basa. So ito. Ayan oh. Gulang na siya. Magtanim ay di biro, maghapong nakayuko. Ayan. Lipat ko na siya dito guys kasi ano, para madidiligan ko na siya ng ano. Ayan na siya. Pahiram ako kanina, pinakuha ko sa anak ko yung itak. Para kahit papaano meron akong ano. So, ayan, hanap naman tayo dito. Dikit-dikit ko lang siya dito sa aking ano, sa aking okra.
Taba ng mga ano dito guys, yung lupa nila ba? Ang ganda. Ang tataba ng ano. Hindi mo na kailangan ng iabunuhan para umano yung mga tanim mo. Talagang tataba siya. Ayan o, namatay siya oh. Sayang, sana mabuhay pa to. Ayan. Mamaya didiligan ko. Tapos ito. Ito ang aking okra. Ito ko lang sa itabi-tabi para ano. Kasi yung okra naman hindi naman nagapang yan. Saka yung kamatis hindi rin naman nagapang. So okay lang. So, ayan. Diba? Pag may tinanim, may aanihin. Ayan. Pataba na yung mga okra ko guys. Ang lalaki na. Galit yung pusa o aso. Ay.
Next year, makakaani na ako nito. Ayan. Makakaani na ako nito next year. Ayan, may bulaklak na siya guys. Oh. Ayan, namulaklak na siya. Ano lang pala to? Maliliit lang pala yung puno nito. Mamumunga na siya.
Ah, sige na. Like, like.
Siya guys.
Ayun na, oh. Yun na siya, oh. Yun.
Ayan na siya guys.
Hindi mo nakita.
Kamatis.
Tama? Yun na. Kita nga ni Clay Clay. Hindi na daw kita. Turo kay kay, kay ate.
Grabe, ang lalaki na nila.
Ayan guys. Para sabay-sabay ko lang sila madiligan. Yan. Ayan na, yung aking mga tanim. Ito, nalanta na. Para ano, ito guys, oh, namulaklak na siya, oh. Hmm. Ayan, namata, ano na siya, oh. Ayan. Ano lang pala to siya. Maiksi lang yung puno niya, mamumunga na siya. So, ayan. Tatanggalin ni, ni mama yung mga ano niya. Mga laya na dahon. Tapos, dito ko na rin siya ilagay para pag nadurog siya, oh, vitamin C na rin yan. Abono na rin sa kanila yung mga dahon nila. Ay, merong mga ano, oh. Inano sila ng mga uod. So, ayan, tapos na ako dyan. Ayan, tapos na ako dyan. Doon naman ako sa kabila. So, ayan, ito yung kaninang umaga. Ayan, kanina umaga to yung aking hinagbas yan. Ayan, yan yung mga pinagdaanan ko sa hagbas. Pagpatuloy ko siya. At may nakita ako guys, yung puno ng saging na tanim ng nila ni Kuya. Ayan, oh, namunga na siya oh. Hmm. Diba? Ang cute. So, kailangan maano, ma babantayan ko yan kasi maraming pumapasok dito na nangunguha lang ng basta-basta. So, sana sa gabi hindi maano. Ayun, ang gaganda oh. So, ayan, kailangan kong alinisin yan dyan para ano. So, ayun guys, let's go! So, ayan guys, thank you for watching Team Repsol Family, Boss Pinoy Biker Italy, Kamahalin, uh, Sir Junel Secondes, <laughs> Siklin Raketera Official, and Asik Langga Simple Girl Vlog, uh, Tito Yoti fifty-nine, Kuya Dante Moore, Kainay Official, sa buong Team Repsol Family, maraming maraming salamat. Sa mga viewers ko dyan, sa aking YouTube channel, sa mga support nyo dyan guys, sa aking mga bagong subscribers, maraming maraming salamat guys. Thank you for watching!
Ay! Sayang. Diba? Sayang. Naano ko guys, oh. Tanim ko na lang ulit. Tawag doon. Natamaan ko, oh. Ang aking tanim na kamote. Tanim ko na lang. Yan guys, oh, malaki na yung ano niya. Yung ito. Sayang yung ano. Oh. Natamaan ko pala kanina to. Ah. Namatay siya. Tatanim ko na lang.
Mabilis lang naman man to. Mabilis lang tumubo. Ang gabi. Ang daming gabi guys. Saging. Ayan na.
Nakapasok si Toto.
Ito yung mga gabi oh. Linisan ko.
Ah! Opo. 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 Ha? Opo. Ingay ni Princess. Ayan, tapos na ako guys. Ayan. Ah, daanan ko na. O, ayan. So, bukas naman na umaga dahil si Princess ang ingay. Sisisigaw na naman siya. Meron pa ako hindi natapos, oh. Ito. Bukas naman na umaga yan. Magdidilig pa ako ng aking tanim, oh. Na.